Magandang umaga, narito na mga unang balitang hatid ng GMA Integrated News. Mahigit 1,000 residente sa lalawigan ng Cagayan ang inilikas dahil sa ulan at bahang dulot ng bagyong Goring. Maraming bayan ang nawala naman ng kuryente. May unang balita live si Jasmine Gabriel Galban ng GMA Regional TV 1 North Central Luzon. Jasmine!
Igan, magdamag pa rin naranasan ng malakas na buhos ng ulan sa malaking bahagi ng probinsya ng Cagayan. Sa ngayon, mahigpit ang monitoring ng PDRRMO sa mga major river system lalo pat patuloy ang pagtaas ng antas ng tubig sa kailugan. Dahil sa walang tigil na pag-ulan dulot ng bagyong Goring, mabilis ang pagragasa ng tubig mula sa kabundukan sa Cagayan. Sa bayan ng Gattaran, nalubog sa baha ang ektaryang taniman ng palay at mais. Lubog din sa baha ang ilang kabahayan at ang paaralan sa barangay San Vicente.
Napakahirap po, lalo na marami kaming alagang pato, ang daming namatay na pato, mga 30 plus ang namatay na pato kasi yung inanod po.
Hindi na madaanan pa ang Bagunot Bridge sa bayan ng Baggao.
Ako'y humihingi ng tulong sa inyo. Sana po ay makauwi din kami sa aming mga pamilya.
Pinasok na rin ng tubig ang ilang kabahayan sa bayan ng Lal-lo. Kung magtutuloy-tuloy ang buhos ng ulan, posibleng tumaas pa ang antas ng baha sa bayan.
Sa lakas ng ulan po, pumupunta po lahat dito, ma'am.
Aabot na sa mahigit 1,000 individual ang inilikas sa mga evacuation center, kabilang ang mga miyembro ng IP community sa bayan ng Gonzaga.
Medyo mahirap po, ma'am, doon sa amin kasi malakas ang kwan doon, hangin at saka ulan.
Hindi na rin madaanan ng mga motorista ang ilang kalsada sa bayan ng Santo Niño at Solana. Ilang barangay naman sa 13 bayan sa probinsya ang walang supply ng kuryente. Puspusan ang pagsaayos ng Cagelco 2 para sa mabilis na restoration ng kuryente. Sa ngayon, namamahagi na ng food packs ang PSWDO sa mga apektadong residente. Igan, dito naman sa bayan ng Alcala, simula pa kahapon, puwersahan ng inilikas ang nasa 54 na families katumbas ng 159 na individuals matapos makitaan ng bitak o ng crack ang water impounding station sa bahagi naman ng barangay Cabaluan. Sa ngayon ay bantay sarado ng PNP, PDRRMO at ng MDRRMO yung lugar para matiyak na hindi uuwi yung mga residente doon hanggat hindi na matiyak na safe ang lugar. Igan?
Jasmine, may mga napaulot bang casualty dahil dyan sa Cagayan dahil sa bagyong Goring?
Igan, doon sa monitoring ng PDRRMO as of 5 a.m., so far ay wala namang naitalang any casualty o injured dito sa probinsya ng Cagayan. Ayon nga sa PDRRMO, malaking bagay yung pagsunod ng ating mga kababayan doon sa guidelines na ipinapatupad. Halimbawa na lamang yung pag-conduct ng preemptive evacuation dahilan para naiwasan yung mga insidente kagaya na lamang ng pagkalunod o di kaya ay injury ng casualty o injured sa ganitong mga panahon na merong bagyo. Igan?
Maraming salamat, Jasmine Gabriel Galban.
Nakaranas din ng matinding pag-uulan at malalakas na hangin dulot ng bagyong Goring ang probinsya ng Isabela. Natumba ang ilang puno at maraming palayan ang nasira. Sa kabila naman ng bagyo at ng ipinatutupad na no fishing policy sa probinsya, patuloy pa rin nangisda ang ilang mangingisda. Wala namang naiulat na nasawi o nasaktan. Isang Isabela sa mga isinailalim sa signal number 3 kahapon dahil sa bagyong Goring.
Ngayong election period na, naglatag na ang COMELEC ng checkpoints at gun ban sa buong bansa. Ilang nagtangka umanong umiwas sa checkpoint ang sinita. At live mula sa Parañaque City, may unang balita si Bam Alegre. Bam?
Igan, good morning! Bilang paghahanda sa barangay elections ay asahan na yung mga COMELEC checkpoints sa mga pangunahing kalsada sa inyong lugar. Kabilang na yung mga boundary tulad dito sa ating kinalalagyan. Mamaya magsa-set up rito ng COMELEC checkpoint dito sa Baclaran area, boundary ng Pasay at Parañaque.
Hating gabi pa lang, nakalatag na ang checkpoint ng San Juan Police sa boundary ng Quezon City. Malawak ang kalsada, kaya nag-set up sila ng tent sa gilid para may temporary base sa mga police habang nakatao sa checkpoint. Aktibo na rin ang pulisya sa boundary ng San Juan at Santa Mesa, Maynila simula madaling araw kanina. Iniisa-isa ang mga motorista at sinusuri ang kanilang mga rehistro. Sa Mandaluyong naman, may police visibility na rin sa ilang mahalagang kalsada tulad dito sa Kalentong. Sa Parañaque, pinili naman ng pulisya ang Sucat Interchange malapit sa opisina ng DPWH para ipwesto ang COMELEC checkpoint. Strategic daw ang lokasyon nito para mamatyagan ang traffic flow sa lungsod. Sa Quirino Highway sa Quezon City, nagtangka namang umiwas ang ilang motorsiklo at taxi sa checkpoint ng QCPD Station 4. Depensa ng isang nasita, wala raw siyang dalang lisensya kaya siya nangilag.
Wala po kasi akong lisensya, sir. Pasensya na po. Ipon daw po, sir, eh. Nakikiusap po ako. Nanghihingi rin ako ng paumanhin para hindi na ma-impound yung motor kasi sa tita ko rin 'to eh.
Ang rider na si Tripon Cabiltes naman, nakikita ang halaga ng checkpoint.
Okay naman, sir, pag may checkpoint. Para iwas sa mga ano, sir, yung mga Masamang loob, may mga balak.
Panawagan ng pulisya, makisama ang mga motorista sa Comelec checkpoint dahil para ito sa kapakanan ng lahat. Huwag daw mangamba dahil plain view doctrine ang kanilang ipinatutupad. Ibig sabihin, kailangan lang magbaba ng bintana at magbukas ng ilaw, hindi na kailangan bumaba o kaya halughugin pa ang sasakyan.
Ito po in relation sa start ng barangay and SK election period na wherein tayo mandated na mag-conduct ng joint PNP and COMELEC checkpoints. Makisama na lang po tayo sa konting abala para po naman po to sa kaayusan.
Okay. Igan mamayang alas 7 ng umaga dito sa ating kinatatayan. Intersection ito ng Airport Road at Quirino Avenue. Magka-set up dito ng Comelec checkpoint at sasamahan ng Comelec officials ang mga miyembro ng Parañaque PNP. Ito ang unang balita mula rito. Bam Alegre para sa GMA Integrated News.
Nakaranas din ng masamang panahon ng ilang pang probinsya sa Northern at Central Luzon dahil sa bagyong Goring. Sa Pasuquin, Ilocos Norte, halos hindi na makita ang kalsada dahil sa malakas na ulan. Ilang araw na rin hindi pumapalaot ang mga mangingisda dahil sa lakas ng alon. Sa mga bayan naman ng Casiguran at Dilasag sa Aurora, halos magdamag ang ulan at hangin. Nawala ng kuryente sa dalawang bayan bunsod ng masamang panahon. Igan Calvario sa mga taga Ilocos Sur ang ulang dala ng bagyong Goring na nagdulot ng mga pagbaha. Lalo pang naperwisyo ang mga residente sa bayan ng Narvacan dahil sa naputol na kalsada. Yan ang unang balita live ni Ivy Hernando ng GMA Regional TV 1 North Central Luzon. Ivy.
Igan, isa ang Narvacan, Ilocos Sur sa mga lugar na nakatikim ng bagsik ng Bagyong Goring. Sa ngayon, wala na tayong naranasang ulan, maaliwalas na ang panahon at sumikat na rin ang araw. Bumagsak ang bahay na ito sa Barangay San Pedro, Narvacan, Ilocos Sur dahil sa pag-apaw ng ilog dulot ng ulang dala ng Bagyong Goring. Gumuho rin ang bahay sa likod nito. Mabuti na lang at wala na roon ang mga may-ari matapos ang Bagyong Egay. Ang bahay naman ng 64 anyos na si Lola Leticia, nilamon din ng ilog.
Da kami pala ti daya, ma'am. Nakita mi latta nga matinagan niya balay mi. Awan mo ti magawidan mi, amam ta. Nagpigsa, ma'am, ti danum. Dumawat kami kadi at tulong ta. Ikitaan ta kami kadi, ma'am, ti pagyanan mi, ma'am. Nga nasipsip ti kan.
2015 nang mawash out din ang bahay ni na Lola Leticia sa tabing dagat.
Naghahanda naman po kami ng financial assistance sa kanila.
Pinalikas na ang iba pang residenteng nakatira malapit sa ilog. Dagdag kalbaryo pa sa mga residente sa lugar ang pagkaputol ng kanilang kalsada. Ayon sa MDRRMO, tinatayang nasa 40 meters ang kinaing lupa ng ilog sa kasagsagan pa lang ng bagyong Egay na pinalala ng bagyong Goring. Naglalakad na lang ang mga residente sa dating bukid na tinambakan ng lupa. Isolated pa rin ang mga residenteng nakatira sa barangay Nanguneg West, Narvacan at barangay Nagsayawan ng Santa Maria dahil sa pagkasira ng tulay mula nitong nagdaang bagyong Egay. Sumasakay sila ng balsa para makatawid.
Yung balsa kasi yung nagtatawid sa kanila. So, ang ginagawa namin, nagdadala din kami ng mga food packs doon.
Isang bahay rin sa barangay Banglayan, Narvacan ang natabunan dahil sa landslide. Wala namang napaulat na nasaktan o nasawi. Pinalilikas na ang ibang residente sa lugar. Igan, ayon sa DSWD, nasa 11 bahay din ang pinangangambahang bumigay dahil sa patuloy na pagguho ng lupa sa Barangay San Pedro. May isang bahay din ang posibleng bumigay dito naman sa Barangay Nanguneg West. Pero ayon sa otoridad, pinalikas na nila ang lahat ng mga residenteng nakatira roon. Igan?
May naitalabang casualty dahil sa bagyong Goring dyan sa Ilocos Sur?
Oo, Igan, sa kasamaang palad, may isang casualty, isang 70-year-old na lola mula sa Bantay Ilocos Sur. Ayon sa otoridad, nagtapon umano ng basura ang biktima sa malapit sa creek kung saan aksidente itong nadulas sa kasagsagan ng Bagyong Goring na naging dahilan ng kanyang pagkalunod. Igan?
Maraming salamat, Ivy Hernando.
Sa mga may kulang panggamit para sa pasukan, sulitin ang holiday ngayong araw para sa last-minute shopping. At live mula sa Divisoria, may unang balita, si Darlene Cay. Darlene?
Good morning, Ivan. May ilang mamimili na humahabol sa pagbili ng school supplies at uniform dito sa Divisoria isang araw bago ang pasukan. May ilang stalls din dito na nagkakaubusan na raw ng stock. Humabol si JR sa pamimili ng puting t-shirt ng kanyang dalawang anak isang araw bago ang pasukan.
Work nga, hindi makauwi masyado.
Dito sa tindahan ni Noel, nagkakaubusan na raw ng ilang sizes ng t-shirt at iba pang klase ng uniforme.
Pagdating po ng hapon, nauubos na po yung mga stock nila. Kaya pagdating ng Madaling araw, wala na rin ako maibigay.
Bukod sa t-shirt, nagtitinda rin siya ng blouse, polo, shorts, slacks at palda. Sa tindahan naman ng school supplies ni Belen, nagkakaubusan na ng notebook.
Yung kada rim po ng notebook, 10 pieces. Yun po, ubos na. Ngayon yung mga tinatay na lang po namin yung stock namin.
Marami raw humahabol sa pamimili umaga hanggang hapon. Pero wala na rin daw silang balak dagdagan ng supply dahil pasukan na bukas. Hindi rin daw sila magbabago ng presyo. Bukod sa mga uniforme at school supplies, mayroon din ditong itinitindang mga bag, baunan, water tumbler at iba pang kakailanganin ng mga bata sa pagpasok sa paaralan. Ivan, sa mga oras na ito, maluwag at wala pang gaanong tao sa kalye ng Ilaya sa Divisoria. 24 oras ding bukas yung stalls dito, kaya anytime pwede pa pong pumunta rito yung mga mamimili para humabol o mag last minute shopping. Yan ang unang balita sa Maynila. Ako po si Darlene Cay para sa GMA Integrated News.
Mahigpit na rin binabantayan ang checkpoint sa Elliptical Road sa Quezon City. May unang balita live, si James Agustin. James?
Van, good morning. Ngayon nga umiiral na po yung election period ay asahan na ng mga kababayan natin yung kaliwat kanang mga Comelec checkpoint. Tulad na lamang dito sa East Avenue, corner Elliptical Road. Mga pulis ng QCPD ang nakabantay dito ngayon na tatagal ng 2 oras yung nakikita nyo na checkpoint. Pinapahinto po kanina yung mga sasakyan pero hindi naman lahat yung nakikita natin. Ano? At plain view doctrine yung pinaiiral ng mga otoridad. Ibig sabihin po nun, bawal po sila na magpababa doon sa mga driver at kinakailangan lamang ibaba yung salamin doon sa driver side o di kaya naman doon sa passenger side. At may bahagyang pag-usad sa trapiko, Ivan, dito sa bahaging ito, pero konting abala lamang daw yan ayon sa pulisya. At bukod naman sa checkpoint, umiiral din po yung gun ban. Kanina, Ivan, may kick-off ceremony na isinagawa dito yung pulisya kasama yung mga local Comelec officials. Ang dapat tandaan ng mga kapuso natin, kapag makakita po kayo ng Comelec checkpoint, kinakailangan may karatula po yan. Tulad nakikita nyo, nakalagay na stop, nakalagay doon yung Comelec checkpoint na mga salita at nandoon din po yung pangalan ng Comelec official, election officer at yung hepe ng pulis na nakakasakop doon sa lugar. Sa ngayon po, hindi lamang ito yung checkpoint dito sa area ng Quezon City, 16 po na police stations, iba't ibang lugar yung asahan ng mga kapuso natin at hindi lang ngayon hanggang umiiral yung election period. Yan muna yung latest mula rito sa Quezon City. Ako po si James Agustin para sa GMA Integrated News.
Break naman ng Pilipinas ang attendance record sa FIBA World Cup nang makapagtala ito ng mahigit 38,000 taong nanood sa opening games itong Biyernes. Hindi nakapagtataka, lalo pat tila bahagi na ng kultura ng Pinoy ang paglalaro ng basketball. May unang balita si Nico Waje.
Basketball is a religion dito sa Pilipinas.
Laban Pilipinas! Puso!
Kaya when basketball gods brought all the elite basketball athletes dito sa Pilipinas ngayong FIBA World Cup 2023, everyone went crazy.
Very proud ako bilang isang Pinoy na ang World Cup ay ginanap dito sa atin sa Pilipinas. 1978, ako'y bata pa noon. Gustong-gusto ko manood. This time, hindi ko na pinalalampas.
Halata naman siguro sa aga ng pagpunta ng mga Pinoy basketball fans sa Philippine Arena para sa opening day ng FIBA World Cup 2023 noong Biyernes. Wala pang alas 12 ng tanghali, marami na ang tao. Sina Jonathan Ramos nga, alas 4 pa lang daw ng madaling araw ay tambay na ng parking area ng Philippine Arena. Bitbit nila ang mga lutuan, higaan at kanilang mga gamit na panlimang araw na. Galing pa silang Lingayen, Pangasinan. Matagal daw nila itong pinlano kaya nag-leave pa sila sa kanilang mga trabaho. Panonoorin nila ang lahat ng laban ng Gilas at ng Team USA.
Alam mo naman ang ating bansa talaga is a basketball crazy country. So talagang support kami sa Gilas. Once in a lifetime kasi nga hindi natin alam kung kailan ulit nasusundan yung pag-host natin ng World Cup.
Ang pamilya ni Daryl Barrientos galing naman sa Urdaneta sa Pangasinan din. Kasama niya ang kanyang asawa, apat na anak, kabilang ang isang kapapanganak lang.
Mahilig din kasi ako maglaro ng basketball magmula nung bata pa. Kaya gusto kong manood.
Paraan din daw ni Daryl ito para ipamana rin sa kanyang mga anak ang hilig sa basketball.
Gusto ko rin silang matuto para paglaki nila eh marunong.
Laban Pilipinas!
Ang person with disability o PWD na si Alan Lopez, galing pang Batangas.
Medyo excited. Oh, parang gusto makita si Jordan Clarkson.
Laban Pilipinas! At mukhang hindi lang mga Pinoy ang natutuwa na rito ginanap ang FIBA World Cup 2023. Dahil maging players mula sa iba't ibang bansa, hindi makapaniwala sa mainit na pagtanggap ng tinaguriang Basketball Crazy Nation.
It's special to me. I knew coming out here it's a lot of Lakers fan, which is lovely, and I love that, and I appreciate that.
Shout out to all the fans, Filipino fans who has been nothing but gracious to us here and have shown so much love. And shout out to as well to the country for bringing the hospitality for us. And I want to thank all the Filipinos. Salamat, salamat, salamat.
Sa team practice ng Team USA na binuksan sa media kahapon, hindi rin maitago ng ilang NBA star ang saya sa natanggap na pagmamahal mula sa mga Pinoy.
I just want to know your thoughts on the Filipino warm welcome since you got here.
I love the Philippines. It's been a very warm welcome. You can tell the fans out here are very passionate. You can tell the people really love basketball and really appreciate that. So we appreciate that love that they're showing us.
It's great, man. You can tell they watch basketball and they love the sport, and it's dope just to see the excitement that they have and the love they show. So it's really cool.
Ayon sa kanila, bago pa pumunta rito sa Pilipinas, ay may nakapagsabi na sa kanila kung gaano kahilig sa basketball ang mga Pinoy.
It's been great. The Filipino fans showed us an amazing amount of love, and it's been dope just to see that fan base.
It's dope, man. Yeah, they cheering for us. That's super exciting. Continue to do it. We're gonna try to keep putting on the show for you guys.
Pagmamahal man ang kayang ibigay ng Pilipinas, respeto naman ang gusto nitong makita mula sa ibang lahi.
Hopefully we get the respect of the world. I think you could see by that internationally or globally, they start looking at the Philippines as a serious basketball nation for all the basketball stakeholders.
Hindi natin alam kung kailan pa muling mauulit ang mga ganitong pagkakataon. Ang makita ang pinakamagagaling sa basketball sa buong mundo na naglalaro dito sa Pilipinas. Kaya naman, sulitin na natin ang 2023 FIBA World Cup. Ito ang unang balita, Nico Waje para sa GMA Integrated News.
Isa na namang medalya ang nakuha ni Filipino Olympian and pole vaulter EJ Obiena matapos lumaban sa 2023 World Athletics Championship sa Budapest, Hungary. Nakuha niya ang silver medal na maklear niya ang 6 meters. Dahil diyan, natay niya ang kanyang personal best at Asian record na kanyang naset noong Hunyo. Ang pambato ng Sweden na si Armand Duplantis ang nagwagi ng gold, habang bronze naman para sa Amerika at Australia. Noong 2022, bronze medal ang naipanalo ni Obiena sa nasabing kompetisyon.
Itaas ang kamay kung ready na makisabay sa bagong dance <laughs> challenge ni Marian Rivera. Teka, bababa ko, hindi ko kaya. Trending na naman ang pagsasayaw ng Kapuso Primetime Queen sa TikTok. This time to the tune of her hit 2009 hit single, Sabay-Sabay Tayo. More than 21 million views na ang views ng video na ito at pinusuan ng 3.7 million netizens.
Grabe, may pa-behind the scene pa nga ang kanyang hubby na si Kapuso Primetime King Dingdong Dantes sa pag-upload ni Marian ng video.
<laughs>
Sabi ni Dingdong sa caption, ito raw ang all-time favorite niya na sayaw ni Yan. Hirit naman ngayon ng fans, Marimar Dance Challenge naman daw ang next video.
Uy. Anyway, eto naman, nagsimula na kagabi sa Kapuso Network ang pilot episode.
Miss Lynn! Sabay-sabay tayo! <laughs> Itaas sa kamay. <laughs>
Nawala sa camera eh. <laughs> Uy, pero eto na, pilot episode, first ever spin-off ng The Voice Generation sa Pilipinas at sa buong Asia.
Hoy!
Ako gusto ko lang sabihin na welcome to my team.
Uy, si Stell! I like Stell.
Hindi. Hindi, I mean, wait, wait, let me explain.
Nakakatuwa yung mga ano no, yung mga judge. Ay nako, grabe. Eh umpisa pa lang, ramdam na ang intense na agawan ng apat na coaches na sina Julie Anne San Jose, Billy Crawford, Stell Ajero at Chito Miranda. Certified trending ang pilot episode kagabi. Usap-usapan din ang pagmalakas ang opening number ng superstar coaches.
Ang ganda. Ito nga, game na game namang nakipagkwentuhan at kulitan ng host na si Dingdong Dantes sa mga nag-blind audition. After ng first episode, may tigi-isang grupo na ang Team Bilib, ang Jewel Squad, Team Stellbound at Parokya ni Chito. Masusubaybayan ang The Voice Generations tuwing Linggo 7 p.m. pagkatapos ng Bubble Gang.
Walang tulak kabigin talaga sa mga coaches nila.
Ang saya!
Ang gagaling!
Oo eh, tindi.
Mga kapuso, para una ka sa mga balita, mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, subaybayan niyo po kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.